Maulang umaga mga kaguro and good, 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 good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. So dahil maulan po, wala po tayong pasok ngayon mga kaguro sa school dahil suspended po ang klase dahil ang Metro Manila po kasama ang Valenzuela City ay signal number 1 po. So ingat po tayong lahat mga kaguro, mag-ingat po tayo dahil may bagyo. So ito po dahil wala po tayong pasok, yan, nakatambak po yung ating mga tinupi mga kaguro. So ngayon lang po natin maanuhan ng oras para ilagay sa maayos na lugar po mga kaguro yung ating tinupi. So na kusot-kusot na po itong ating mga tinupi mga kaguro dahil tinransfer natin, nakalagay po siya sa sofa bed. Tinransfer natin dito sa upuan dahil ang sofa bed po ay higaan namin kaya nilipat namin yung mga tinupi namin dyan mga kaguro. So maya, maya dahil wala pa tayong pasok ay ilagay po natin yan sa doon sa mismong lagyanan mga kaguro. So ayun, dahil ano po, wala rin po tayong pasok, maaga po tayong namalengke mga kaguro, namili ng kaunti dahil konti lamang po naman yung ating pera. So pinagkasya lang po natin yung ating pera. And happy, happy, happy birthday sa aking asawa ngayon. So bumili po kami ng kahit konti lamang po na may handa sa kanya bilang pasasalamat po na umabot po sa araw na ito sa kanyang birthday. Thank you Lord, salamat at hindi niyo po kami pinabayaan ang aking asawa. So ayan po, papakita ko lang po sa inyo yung aking napamili mga kaguro. So nakabili po tayo ng, ito po muna yung unahin natin, yung nandito sa kulay blue na plastic po mga kaguro. So ito meron po tayong petsay. Ayan po mga kaguro. Bumili tayo ng petsay dahil susubukan po natin mga kaguro na magluto ng kare-kare. First time po na magluto po ako ng kare-kare mga kaguro at birthday pa po <laughs> ng aking asawa. So try ko lang po, baka makuha ko po yung lasa ng sarili kong version ng aking pagluluto ng kare-kare mga kaguro. Pampamilyang kare-kare para po sa birthday ng asawa ko. So ayan po, meron tayong petsay para sa kare-kare. At ito naman po ay kunin lang po natin dito. Nakalagay po kasi sa plastic mga kaguro. So meron po tayong isang taling. Yan. Isang tali po na ano, sitaw. Yan. Para din po yan sa kare-kare. Meron po tayong biniling Siling mahaba. 5 piraso po to mga kaguro. Siguro yung dalawa nasa ilalim. Yan, para po yan sa ano po mga kaguro, dahil magluto din po tayo ng kaunting dinuguan. 1 1/2 po yung binili nating pork para sa dinuguan. So ito rin po ay para sa kare-kare. Yung ating talong. 3 piraso po ito mga kaguro. Ayan, dalawa. Meron pa po dito isa. Apat po pala mga kaguro yung talong na binili natin. Ayan, dalawa. So apat po yan. Para din po yan sa kare-kare natin mga kaguro. Yung gagawin kong kare-kare na unang sa buong buhay ko po, ngayon lang po ako magluluto ng kare-kare mga kaguro. Yan, so sana po ay magustuhan din nila yung lasa. Hindi ko pa po alam kung makukuha ko po yung lasa mga kaguro. Sensya na kayo. So meron din po tayong ano, puso ng saging. Dapat po yung puso ng saging na ilalagay daw po sa kare-kare ay yung puso na mahaba po. Kulay puti daw po. Kaso lang, walang available. Kaya ito na lang po yung kinuha natin or binili nating puso ng saging. At syempre po, dahil hindi po kakain yung ating Ate Edna kapag ano po, tuwalya po ng baboy, tuwalya po ng ano, baka or part ng baka ang ilalagay. Kaya hindi na po baka yung ilalagay natin dahil hindi kakain si ate. Kaya ang ihalo natin sa kare-kare natin ay pata po. Ayan. So pinaputol-putol ko na po yung pata natin. So worth 480 po itong pata. Isang pata sa unahan daw po ito. Yan. Then meron din po tayo dito mga kagurong binili. Yan. Isa't kalahati na pork din po para sa dinuguan, laman at saka taba. Merong kasamang taba po yung laman natin. So mahirap po siyang buksan. So hindi ko na po ibubuksan mga kaguro. Ayan na po yung baboy natin para sa dinuguan mamaya. Ayan. At ito rin po yung naiwan pong sili. Yan. So ayan po yung ano, at saka syempre po dahil magdinuguan tayo, pasintabi po sa mga hindi kumakain ng dinuguan. Ayan, ayan po yung ating dugo nakabalot po para sa ating dinuguan. Ayan. And ano din po tayo, namili din po tayo sa O-Save po mga kaguro dahil mura lang po doon, makakatipid ka. So, bumili na po ako ng soft drinks doon po mamayang gabi para po sa ano, inumin sa, siyempre sa kaunting handaan po sa birthday ng asawa ko. So, bumili tayo ng isa, dalawa, Tatlo na Coke Zero po dahil may mga diabetic po yung iba. Tapos dalawang hindi po Coke Zero, mga kaguro. Yan ito. Yung tatlo po nito, mga kaguro, ay ang bayaw ko na po yung nagbayad nito, si Kuya Victor. Thank you, Kuya Victor, sa ano, palibreng soft drinks, tatlong 1.5. Then, ako na po yung bumili sa ako na po nagbayad sa dalawang ano po, 1.5. So, bumili din po tayo ng ano, pang bleach, Zonrox po, dahil naubusan na po tayo ng Zonrox. Bumili na rin po ako, mga kaguro, kasi mababa nga po sa Osave. At bumili rin po tayo ng Magic Sarap para po gagamitin na rin mamaya ng pork cube. Bumili din po tayo ng dalawang suka dahil kailangan po natin ng suka, mga kaguro, para sa ating dinuguan mamaya. Ang magluto po ng dinuguan, mga kaguro, ay si Kuya Victor dahil masarap po siya magluto ng dinuguan. At bumili rin po tayo ng Datu Puti na toyo po, mga kaguro. So ayan po, at meron din po tayong biniling itlog. Yan. Dahil po every morning po magpapaluto po yung ating anak ng itlog. Ang itlog po na ano, scramble. Saka si Sisi po, yung alaga naming aso, minsan ang pinapaulam ko po sa dog food ay hinaluan ko po ng itlog. So ilalaga po. So ayan, bumili tayo ng itlog, mga kaguro. So ayan po. Ayan lamang po yung ating vlog ngayon. Pasensya na po sa ating vlog. Napakasimple lamang po. Pero sana po'y panoorin niyo po, mga kaguro, ang aking mga vlog. Sorry, sorry, sorry po talaga, mga kaguro, na minsan lang po ako makapag-upload ng vlog natin. Pero sana po please, pakiusap ko po, wag niyo po akong iwanan. Sana po'y panoorin niyo pa rin po, mga kaguro. At doon po sa mga nakakadaan ng aking mga vlog, sana po i-subscribe niyo po ako, like and share, mga kaguro. Maraming salamat po, mga kaguro, and thank you for watching. Please po, subscribe my channel, JunEvaloveVes or JunEvaloveVes po. Thank you so much. Ang inyong mga kaguro. Ingat po tayong lahat and God bless. Bye-bye. Thank you, thank you so much po, mga kaguro.